I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Good morning, good morning sa inyong lahat. Ano? So ito, what's up? And magandang araw ulit. So nandito na naman tayo. So ipakita ko lang ulit sa inyo ito. So nagkuha na tayo. Nag-uutay-utay na tayo magbaklas. Ito wala na rin to halos sa manukan. Ito na lang natitira, no? So ipakita ko sa inyo guys na kung ano na nagiging update dito sa ating inalsang lugar, ating uh, dating area.
Ito yung ating
So talagang halos totally nandun na kami lahat sa Pikas, no? Ito eh wala na tong bubong, nakuha na. Itong mga materyales na lang nitong nakatirang kan ang kukuhain. At itong mga sa babuyan, ayan, babaklasin din yan, no? Lahat yan kasi eh kailangan nating alisin, pati doon sa bahay, sa Pikas. So ito yung dati nating area ng mga alaga ni Edison, no? Pero ngayon eh wala na at talagang tumaas na yung mga damo dahil hindi na natin to pinagrass cutter. Ayan, makita ninyo, grabing taas ng damo, no? So kakalungkot na hawaan yung area na to, pero kailangan nating umalis dahil eh hindi naman tayo permanente rito, <laughs> no? So maraming maraming salamat pa din sa may-ari ng lupa, sa nagpapuyo sa atin dito, sa nagpatira, dahil eh nagka-, nakasama natin sila, nakilala natin sila. So ito naman yung dati natin fish pond, ayan. So wala na rin laman yan halos, ubos na ang laman yan. May matira man din siguro eh ilang piraso na lang, no? Yan yung ating mga tanim na kangkong, oh. Ito, kukuhain ba itong pukot na to? Tapos ito pa. Ayan, binaklas natin dito yung manukan. Pinagkukuha na rin yung mga yero. Din itong bahay, hindi pa to binabaklas dahil eh naapay kuryente nito at saka tubig. At saka itong anak ni Edgar ay dito rin pa nag-i-stay yung ano, dito pa sila nag-i-stay. So ito naman, mga kalamansi <laughs> natin, ayan oh. Medyo daot na yata, nagkadaot na ni. So Isipin natin, halos three years tayo nagsama-sama dito. So ito yung ating bahay. So yung bahay na to, hmm, malapit-lapit ka ng mamaalam, bahay na ka, no? Dahil malapit ka ng alisin yan sa iyong pinagkakapwestuhan, ano? So nandito pa talaga yung ating mga gamit. So pasukin natin mga idol, ano? House tour natin kayo dito sa ating aalisang bahay. House tour ni J P Bentong T V. Ayan. Wow. So pasensya na kayo ha dahil medyo madumi na. So dito kasi may mga natutulog pa rito. No, minsan may natutulog pa dito. So pasensya na kayo, medyo makalat dahil eh, alam niyo naman, evacuation. Ayan, dito tayo. Hmm, ito pa yung ating mga gamit, sapatos natin. Na ito pa. No? Ito pa yung Durabox ni Ronel. Ito yung ating kwarto. Ayan o. Kita ninyo, yun yung kwarto natin. So, nandito pa rin yung ating mga sapatos. Hmm. Hindi pa natin makukuha yan. Nandiyan pa yung ating mga gamit. Ayun o. Ito pa yung ating Durabox. Hindi pa ako totally nakakapaglipat dahil eh hindi pa kwando sa kabila. No? So, ito-ito na rin natin lipat din yan. So, dito, yung ating kwarto sa bisita. Ayan, natutulog dito ngayon is si Doydoy. Ayan, dito natutulog si Doydoy. Minsan doon sa pikas, minsan dito. Uli-uli lang siya. Ayan, ito, wala na yung ating mga sound system. <clears throat> Pinagkukuha na natin. Ayan, pero may kuryente pa kasi ito mga idol. Tapos ito, buhay pa rin yung aking C C T V dito. Binuhay ko pa rin C C T V ko rito para is alam pa rin natin yung mga taong pumupunta dito kung sino-sino, di ba? So, yan oh. Tapos ito yung ating kusina mga idol. Ito yung kusina natin, oh. Yung kusina natin ay simula nung ipaayos eh hindi na, ay pinagawa, hindi na ito na paayos. Talagang kuha na siya, butas-butas na rin siya. Yan oh, kita nyo, kita na ang kalangitan. So ito pa yung ating mga platong iba. Ito yung mga gamit pa natin dito. Hindi pa natin nakukuha. Ayan. Hmm. Dito pa iba sa taas. Ayan. Hindi na tayo masyado nakakapagluto dito. Minsan dito tayo pumupunta. Nagluluto tayo gamay. Dito pa rin yung ating refrigerator. Yan. Kompleto pa halos dito mga idol. Pwede pa rin itong magluto, mag anong gusto mong gawin. So, yan lang yung ating kwan ngayon. House tour ko sa inyo dito sa kabila. At na ito pa yung ating mga manok ko. Mga Bisaya nating mga manok, nandito pa. Ang ating pinyahan, ayan, lumubog na. Ito yung ating agihanan, yung mga, yung mga kuan, bulaklak, ayan, ito pa rin. Dito pa yung ating solar, ayan. Ito pa yung ating ibang mga damit. Dito pa sila halos. Talagang totally eh, hindi pa tayo nakakakon dito, nakakahawa. Tulad dito, nakakaalis. Meron pa akong labahan dito. Hmm.
Yan, mega mega love shout out po sa lahat ng aking supporters, viewers. Ito yung aking in-update sa inyo ngayon today, no? Sa ating vlog, eh, pinakita ulit sa inyo itong ating area dito sa Team Butete, no? So wala na rin kahoy dito masyado eh. Nakakamiss iiwanan tong bahay ito. Kukuhain pa kasi ito, mga bubong na to, pati ito. Lahat yan, pag kukuhain pa yan. Ito yung ating C R mga idol. Yung C R natin, giba na yan, no? Pero pwede pa yan. Pwede pa naman gamitin. Nagagamit pa naman yan. Ito yung ating kalamansi mga idol, oh. Mga kalamansi natin ay daming bunga niyan. Kahit ganyan-ganyan yan. Oh. May bunga yan. Hmm. Nagbonsai nga ako dito. Hindi ko alam kung nag-ugat na. Kay dugay-dugay na ba ito? Hindi ko lang alam kung nag-ugat na sila. No. Binonsayan ko man to. So kung mag-ugat na siya, pwede ko na siyang kuhain dito. Or ililipat natin itong isang buong punuan sa kabila. So yun naman ang ating babuyan. Puntahan natin mga idol. Itor ko kayo sa ating uh, karaang piggery. Ayan. Hmm. Ito yung ating mga alaga. Nandito pa rin. Oh. Uh, anim sila kabuok. Ayan. Miss na nila ako. Napakain ko sila araw-araw. Pupuntahan ko sila rito. Ayan. Ito. Yung unang giniba na to dito. Ayan. Yun yung unang giniba dyan. Kinuha yung yero. Ginamit doon sa kabila. Tapos dito eh, naman. Ang dami pang magamit dito ba oh. Dami pwedeng magamit dito eh. Ito yung ating dating kulungan sa baboy. Oh. Wala na rin laman. Hmm. Ito siguro ipapabasag na lang to. Ayan. Nakuha na rin yung iba nito. Ayan oh. Diba? Nakuha na iba niyan. So, yun oh. Talagang nakaka-amaze, nakaka-amaze yung ating dating area ay wala na. So, ganun talaga. Kailangan na nating gibain itong ating bahay dito. Utay-utay na lang siyang ipagiba. So, kanina galing sila rito. Murag anim sila nagiba nito kanina. So, yan, Tatay Loloy. Nagkatay ng pato. Pato. Katay siya ng pato. Kawala yung isa. Napakatay na kasi yung pato. Kaya marami pa tayong alagang Bisaya dito eh.
Na pa siya. Oh. Hmm, diba? Dagan pa silang manok dito eh. Maliliit na nga lang. Ayan. Kahurot na mga inahin. Uh. So yan mga idol, ano, hanggang dito lang muna yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa lahat na sumuporta sa ating vlog ngayon today. Eh, paki-like and share na lamang po ulit para tuloy-tuloy tayo sa ating mga ginagawa. Bigay update ko lang sa inyo ngayon to mga idol. Ano. So yun, bye bye na muna mga idol. Maraming salamat.
Breakfast together.